Magandang araw po sa inyo mga katropang bukid. Nandito po tayo sa Marilao Municipal Nursery. Uh, dito po nagaganap yung lahat ng pagpupunla ng mga binhi. So dito rin po nanggagaling yung mga binhing tinatanim natin doon sa bukid natin. So kasi yung iba nagtatanong o iba nag-P M, bakit daw diretso tanim na kami? Wala daw ba magpupunlang ginagawa? So usually lahat po talaga ng punla dito nanggagaling. Tapos yun, ini, uh, kinukuha na lang namin. Tapos diretso tanim na sa amin. Kasi dito, punlaan talaga. So kung magpupunla pa kami sa amin, eh medyo doble trabaho pa. Kaya pagka dito, pagkakuha dito, diretso tanim na dun. So yun po, makikita niyo po dito kung paano po yung mga proseso ng ginagawa nila doon sa pagpupunla. So yun, magandang araw sa inyo. Nandito tayo sa Municipal Nursery ng Marilao.
Oh.
So ito po kasama natin si Madam Benny Gongon. Ano po ba mga ginagawa dito sa nursery?
Ay kung sa ginagawa, ay marami pong ginagawa dito.
Mm.
Nagpupunla kami ng mga mga buto, mga sari-saring gulay na ipinamimigay naman sa mga taga Marilao.
Mm.
Maraming nakikinabang dito, mga halos lahat ng barangay ay nakikinabang sa mga proyekto ng Marilao, lalo na sa agriculture.
Uh, so yung mga gulay, may bayad po ba yun o libre?
Eh, libre yun, libre.
Ah,
Sa kagandahan loob yun ng ating mayor, yan, Lutaw.
mm.
Yan.
So yung mga taga Marilao na gustong humingi ng punla, yan, pwede po kayong humingi dito.
Ah, oo, pwede. Kaya lang, yung aming mga ano, mga pinupunla, pagka yung pang tanim na, ililipat na nila, eh, dinadala namin doon sa liwasang pangkalikasan.
Ah, doon sa kabila, no?
Oo, sa kabila. Bali, nagka, ano lang kami to, nagpupunla. Pero yun ang iba naman, pag nataon na maraming andito, yung na andito pa, hindi pa namin nadadala ron, nabibigyan din naman sila.
Ah, so, oh, makakahingi pa rin kayo dito, no?
Oo.
Pero usually doon sa kabila na, doon sa liwasan na.
Oo, siyempre. Ayun, oo talaga. Doon talaga. Doon talaga dinadala.
Mm. So, ayun, pag natsyempohan nyo nga daw na meron pa dito, makakahingi kayo dito.
Kasi, mm. Oo naman, siyempre.
Oh.
Siyempre, nakakahiya naman yun.
Mm.
<laughs> Hindi ko magbibigay.
Ano, eh paano nga halimbawa, pumunta sila dito, manghihingi lang basta, pwede yun?
Kitang-kita nila.
O may kailangan gawin?
Meron, oo.
I D. Ano pa?
Oo, para sigurado tayo na ano. Dahil priority nga yung mga taga Marilao.
Ah.
Yung kanilang, oo.
Ah, o dahil ang priority nga pala, mga taga Marilao.
Oo.
Pero pwede yung humingi yung iba. Pero priority talaga, taga Marilao.
Taga Marilao, oo.
Yung...
Papakita nila sa amin yung tataniman nila kasi iba, hindi mo naman masasabi na walang gagawing ano yan, na iba gagawing ititinda, hindi mo rin masasabi, di ba?
Oo nga naman.
Oo, di ba?
Tama nga naman. Kailangan talaga ng I D.
Oo. Oo, siyempre.
No, na verification nga lang ng taga Marilao ka, no?
Para sigurado tayo. Oo. Oo, talagang gano'n.
Paliwanag ni Madam Benny, yung mga ginagawa dito sa nursery.
Ah, ito po yung supervisor namin, super busy.
Mm.
Madami po siyang ginagawa.
Hmm.
Mga report po namin yan.
Yan.
Para sa mga tauhan dito. Kaway-kaway naman dyan, madam.
<laughs> Ikot muna tayo dito sa nursery.
<laughs> Doon sa taniman.
Mm, sa taniman.
Oo, sige.
Tingnan natin yung mga ginagawa nila.
Okay.
Yan, ito yung ano, punlaan dito sa nursery ng Marilao. Yan. Yung mga nakikita nyo sa aming mga tinatanim, nagtataka kayo kung ba't walang punla, no? So, lahat dito na nanggagaling yun. Hinihingi lang namin dito kasi tinatanim na lang sa bukid. Yan. Yan nga pala si ano, si Kuya Roberto Mambrebe. Bali ang halo niyan, abong sunog sa lupa lang.
Saka ano, ah, yung ano, coco, ah, organic fertilizer.
Mm.
Nahalo namin dito. Para ano, para yung ano, kailangan tama-tama lang ano, ang lagay ng organic kasi pagka hindi mamatay, mata matapang masyado yun. Kaya ano, templado rin ang ano, paglalagay ng pati ng sunog na ipa.
Pero yan yung punlaan ng lahat eh, no?
Mm.
Talong, patola, lahat, basta ano, no?
Lahat to, sir. Dito lahat.
Lahat na. Oo, yan. Yan ano yung pupunla ngayon dyan.
Ito naman ngayon, ililipat namin yung mga, you know, yung mga tumubo na. Dito namin lilipat. Pero pareho rin sila ng procedure. Sa buto, tsaka yung sa paglilipat ng, ng mga tumubo ng punla, iisa rin yung lupa na pagtatamnan.
Ah, okay.
Paglalagyan, pare-pareho. Kaya boss, ito, katulad nitong sili.
Sili.
Ayan ginagawa namin pang paglilipat ganito. Yan. Yan, lilipat namin na ganyan.
Ah, isa-isa.
Isa-isa namin lilipat siya sa ano.
Kasi, ito, kung makikita niyo, sama-sama, no?
Mm.
Ngayon, nilipat niya isa-isa.
Lilipat namin isa-isa yan, no.
Ayan. Para ano, ganun ang ginagawa namin. Ito yung sili. Pero mga five days, six days, tubo na to.
Ano, bago ilipat? Ah.
Ngayon lang nailipat, gawa ng dumaan yung Sabado, Linggo. Kaya Monday.
Pagkatapos niyan, dadalhin sa ano, sa liwasan.
Mm, papaano mo na dito? Pa, pa, paano yun siya? Yung i-recover. Pagkakapit na yung ugat sa lupa, kakalsyumin namin.
Mm.
Pagka nakalsyum niya yun, pwede na itong dalhin sa kalika, luwasang kalikasan.
Mm. So yun nga, kagaya ng sinasabi ni Tebeni kanina, na yun nga, pagka may naabutan pa kayo ditong punla, pwede niyong hingin dito. Pero pagka ito, dinala na sa kabila, sa kabila na kayo hingi.
Mm-hmm.
Yan, ito yung ano, paglilipat ng ano, mga punla.
Ayan. Oh, ito, ito, ito ang naglilipat talaga nito eh. Mm.
Yan.
Boss, ayan mo.
May talaga may ano.
Ate Myra, siya daw po talaga yung naglilipat ng ano.
Ako talaga naglilipat nito.
Hindi na mo lang sa atin ni Ma'am Breve. Si Ma'am Breve, tagalagay ng ng lupa.
Ng lupa sa styro.
Ayan.
Halata mo kung sino talaga nakatoka.
Oo. Bilis eh, no?
Gamay na gamay.
Hmm.
Ha?
Halatado kasi na daw yung nakatoka.
Siyempre. Ako talaga lang ano, tagapunla.
Ayan. So, meron ditong kamatis, kamatis,
Talo.
talong, sili, yan. So, ito yung mga ano, natapos na nila. Yan. Ayan, ito daw, tapos na. Pang, ngayon nga, dadalhin na sa kalikasan. Ito, kamatis to eh, no?
Mm.
Ito, talong.
Talong.
Yun.
Kabila, sili.
Ay, sili.
Ayan, to, sili. Yan, kasama ko pa si Kuya Arman dito. Pumasyal kami. <laughs> Ano masabi mo dito sa kanilang greenhouse?
Ang ganda naman ang ano nila dito.
Ngayon, nalipat lang po kami dito sa nursery na yan si Kuya Arman. Hindi ko alam kung ba't ganun eh. <laughs> Ayaw na magsalita. Pero pag nando sa bukid natin,
Eh kasi hindi pa, hindi gamay ang mga ano dito eh.
daldal ng daldal. Kami iya, pare-parehas naman tayo tao eh. Diba?
Ang ano, kala ko nito diretso na to. So, may halo na pala itong ano na.
May halo, may halo ang gano'n yan, organic. Hinahalo namin dito.
Bali tatlo, no?
Tatlo mos na lupa, sunod na iba, organic.
Lupa, sunog na ipa, organic. Ano yung organic na yun?
Ito, ito yun eh. Yung parang pataba ito para gumanda yung halaman.
Yung, katulad ng ginagamit natin yan.
Ito organic yan. Eh. Yan ang hinahalo namin.
Ah, organic na, ano yan,
Katulad ng ginagamit natin.
Uh, lupa, oo.
parang lupa rin.
Or, dinideliver sa amin, no order to.
Mm. So, yan ang kalalabasan.
Hmm.
Ito, binabasa pa o basa na talaga?
Basa na yun eh. Talagang basa kasi yung ano ngayon, yung dumating na coco dust saka yung ano.
Ayan.
Nahiya ka. Ate, ano ba to? Nahiya ka.
Ayan, Kuya Arman, mag-aaral ka na dyan.
Aaralin na natin to.
No.
Para kung sakali magano na tayo doon, marunong na.
Sakaling kailanganin natin, <laughs> kahit paano, marunong ka na.
<laughs>
Oo. Apat na to, apat na organic ay apat na coco dust. Tapos isang sakong
Ah, mali, ano, may, tawag dito, may portion din pala, ano.
ano, ano. Mm.
Isang lupa.
Oh, hindi, pagka ng pamunla, apat na coco dust na parang nasa sako.
Oh. Yun yung sunog na ipa, no?
Mm. Kaya hindi.
Apat na ganun.
Yung sunog na ipa, isang sako lang.
Isang sako.
Tapos dalawang palang organic. Kasi matapang yun. Yung organic na yun, tayo ng manok yun na giniling eh. Matapang.
Mm.
Kaya lagay lang yun, mga dalawang palang.
Pa paano paglagay ng ano ng mga punla nito, yung mga buto?
Secret!
Oh, ganito naman pag ano ng buto.
Oo.
Paturo ka kay Ate May. Paturo ka sa kanya.
Walang clue. Ayan, ganito yan.
Ba, paturo ka.
Ganyan.
Secret!
Paano pagpupunla naman?
Ayan, ganyan. I-refresh mo siya ng ganyan.
Oo.
Yan, tuturo po ni, ayan po si Ate Ma.
Yan. Tapos yung punla, ilalagay mo dito.
Huwag mo nalaliman.
Ayan.
Mm.
Yung ganon.
Tapos pag ano, pag nandyan na,
Ayan.
Lalagyan mo siya ng taya, tatapunan mo ng ganon.
Hmm, tinuturo ni Ate Myra kay Arman.
ah, tatabunan lang din ulit.
Ay, kay Kuya Arman yung ano.
<laughs>
Ganun yung pagpupunla.
Hmm.
Ah, ganun lang pala, hindi.
I-press mo lang siya ng ganon-ganon.
Hindi yung
Pag ano.
Ito. Hindi,
Ay, hindi pwede yun.
bubutasan tapos eh, tatabunan na lang.
sobrang malalim yun. Kaya lang ganun lang, iba, mano lang,
Malalim yan, ganyan lang.
Ah, pipress lang ng konti.
ma maano mo lang. Oh. Ganyan lang. Pagkalagay mo ng buto, tatabunan mo na siya. Tapos sa
Tapos,
Pag, pag malalim yun, hindi
didiligan.
uh,
tatubo ang buto nun.
Lagyan mo siya ng pangalan at saka yung petsa.
Kung kailan pinunla, no?
Kailan mo pinunla. Kasi sa linggo lang yan, tumutubo na yun.
Akala ko nine months.
Sa linggo.
<laughs> iba yun, no?
Nine months
Ay, ba ba yun?
<laughs>
Ayan, mag-ikot-ikot tayo dito.
Yan, sa mais.
Ayan, si Kuya Mar. Ano yung Kuya Mar? Pandilig lang? Ito sa Municipal Nursery, yan. Sa mga tanim nila. Ng mga mais.
Hindi tayo magdadala ng plastic.
Hmm. Kuya Budoy, all around yan eh. Ano yung Kuya Budoy?
Binabawasan ko ng dahon yung ano, yung pipino.
Ah, pipino ba yan?
Pipino to.
Ayan, tanim dito.
Dahon lang binabawas mo. Hindi naman dulo.
Wala pa naman bunga eh.
<laughs>
<laughs>
Yan, may mais.
At saka sanga. Sinasanga para mapunta sa ano, yung bunga.
Ano lang ito dito? Kaya doy, mano-mano.
Yes.
Ito, dilig.
Oh.
Manuman eh.
No, wala kang ano dito eh.
Ngayon, kita mo sila.
Wala naman drip hose dito eh. Mano-mano rito eh.
Kakaiba nga lang yun din sa inyo.
Hmm.
Minsan, nasira pa nga yung tubig talaga. <laughs> Yung doon sa ano, sa drum talaga, tabo-tabo na gano'n. Ginagawa namin.
Hmm.
Sa atin lang naman medyo high-tech eh. <laughs> Ano ba akala mo? Dito, talagang ano, mano-mano. Ayan, oh, wala kayong makikita.
Lalo doon sa kalikasan, tabo-tabo.
Ayan, wala kayong makikita ng drip hose dito.
Kaiba.
Ah, nagulat ka ba't walang drip hose dito?
Nagulat lang.
Dito kasi mano-mano talaga. Ah, ikot pa tayo. Kuya Mar, binibili natin ngayon dyan. Ang palaya.
Palaya.
Um,
Bang ano sa dilig, hindi. Nakakita sa dilig yun, napakagalit.
<laughs>
Pang ano sa pang calcium.
yan, talong. Soon, sa atin, ganyan, lalaki na rin yan. Yan, kung papansin nyo, dala-dalawa, oh. Kabilaan. No, sa atin, ano lang eh, no?
Isahan lang.
Saan lang. Kasi naman dito, malaki yung ano eh.
Singgilan lang. Oo.
Malaki lupa dito eh. Hindi, kasi isa pa. Kaya dalawa niya, Kuya Arman. Wala kang drip hose dito. Kaya pag nagdilig yan, gano'n.
Ay, kaya paano man?
Eh, sa atin kasi isang tuwid lang eh. Oo, ngayon.
Tapos medyo maano lang yun.
Oo.
Yung lapad lang yung plat nila. Kaya hindi na dalawa.
Hmm. Yan kasi mano-mano. Yan, si Ate Lourdes. Kaway-kaway ka naman. <laughs> Mahihain din pala sa camera to si Ate Lourdes. Yan. Didilig. Ano yan, Ate Lourdes? Didiligan mo lahat hanggang doon? Pati yung ano? Mais. Uh, so, yan po. Nakita niyo na kung paano uh, makahingi o humingi ng mga punla o ng buto dito. Uh, nakita niyo rin yung pagpupunla, yung punlaan nila, no?
Oo, yung punla nila.
Uh, tapos yung mga tanim, yung mga tinatanim nila dito. So, ano masasabi mo sa ano, punlaan?
Medyo kahit pa paano naka ano tayo.
May natutunan naman.
May natutunan tayo.
O, yun nga.
Okay. Kahit
So, ayun, nagandito na lang po muna ulit kami.
saglit lang. Okay. Paalam.
Paalam!